Hello po sir, sintomas din po ba yung parang may nakabara sa lalamunan tapos habang nakahiga ka parang nagsiswing yung katawan mo, lakas ng tibok hanggang likod, ulo, likod ng ulo, ganun? Ganito po kasi yan. Bale ang nangyayari sa inyo po, anxiety disorder na po to. Kasi kung araw-araw nyo na po nararamdaman na ganun ang nangyayari po sa inyo, ibig sabihin dala na po yan ng anxiety disorder nyo. Pero napakadali lang yan. Opo, sintomas po yan, kasama sa sintomas. Lalong-lalo na yung mga nakabara sa lalamunan, kasama po yun. Yung na parang nagsisway yung katawan, yung parang gumaganyan-ganyan ka, yung parang feel mo dinuduyan-duyan ka, kasama po talaga yun. Tapos yung tibok hanggang sa likod ng ulo. Opo, yan ang ramdaman ko po yan lahat ng tinatanong mo, kasama po yan sa mga sintomas. Kaya wag po kayong matakot, wag po kayong mag-isip ng puro takot para mawala po yan. Lakasan niyo po ang loob nyo. Saka pag-pray natin na sana po gumaling kayo. Kasama po yan yung mga tanong mo, kasama po lahat sa sintomas. Kung gusto niyo pong makita, mayroon pa akong videos.